Sa maikling panahon ng panliligaw ni Marco sa akin, agad ko siyang sinagot, at bago pa man lumipas ang isang buwan, kami ikinasal sa West. Matapos ang aming kasal, dinala niya ako sa kanyang tahanan, isang lugar na malaki at maaliwalas. Sa bahay na iyon, kasama namin ang isang masipag na katulong, si Marco, at ang kanyang anak mula sa unang asawa, si Dr. Adrian. Si Adrian ay isang doktor na hindi lamang gwapo kundi mabait din. Halos magkasing edad lang kami, binata ngunit may kasalukuyang kasintahan. Isang gabi, habang wala si Marco dahil nasa trabaho, may narinig akong mahinang pagkatok sa pintuan ng aming silid. Nakahiga na ako noon at handa ng matulog, ngunit napilitan akong bumangon. Nang buksan ko ang pinto, bumungad sa akin si Adrian, may dalang ngiti sa kanyang mga labi. "Magandang gabi, tita," magalang niyang bati, halatang may pag-aalangan sa kanyang tinig. Agad kong tinakpan ang aking harapan gamit ang kumot dahil wala akong suot na pangilalim, dala ng aking paghahanda para matulog. "Pasensya na po kung naabala ko kayo," sabi niya ng may paggalang. "Birthday kasi ni Chel bukas, at gusto ko sanang itanong kung ano ang magandang maireregalo sa kanya." Bahagyang namula si Adrian, halatang nahihiya dahil sa aking ayos. Sa kabila nito, inanyayahan ko siyang pumasok sa silid bilang respeto sa kanya bilang anak ng aking asawa. Wala rin naman si Marco noong mga oras na iyon dahil madalas siyang abala sa kanyang hotel business at bihirang umuwi. Minsan nga, umaabot pa ng ilang araw o linggo bago siya makauwi. Magkatabi kaming naupo ni Adrian sa gilid ng kama habang nag-uusap. Nagbigay ako ng ilang suhestyon sa kanya, tulad ng pagbili ng bag para kay Chel. Nang hindi niya magustuhan ang unang ideya, nag-isip siya ng mabuti at saka ngumiti. "Salamat, tita. Mukhang iyon na lang ang bibilhin ko. Pwede po ba kayong sumama sa akin bukas sa birthday ni Chel? Nahihiya kasi akong magpunta ng mag-isa," sabi niya ng may paggalang. Tumango ako bilang tugon, at pagkatapos ay nagpaalam na siyang aalis na ng silid. Simula noon, unti-unting naging mas malapit kami ni Adrian. Kinaumagahan, sabay kaming nag-almusal bago siya pumasok sa trabaho. Ako rin ang sumama sa kanya upang bumili ng regalong bag para kay Chel. Nang hapon, nagpaalam ako kay Marco na sasamahan si Adrian sa mall upang bumili ng regalo, at agad naman niya akong pinayagan. Bumili pa ako ng bagong damit na isusuot para sa birthday celebration ni Chel, at tila ba may kakaibang saya akong naramdaman na kasama ko si Adrian. Sa gabing iyon, habang nasa mall kami, may kakaibang damdamin akong naramdaman tuwing hinahawakan ni Adrian ang aking kamay. Isang damdaming hindi ko pa naramdaman kahit kailan kay Marco. Sa totoo lang, noong nagpakasal ako kay Marco, hindi ko naman siya minahal. Ginusto ko lamang umahan sa hirap, at si Marco ang naging sagot sa aking pangarap na ginhawa. Ngunit sa unang gabi ng aming kasal, walang nangyari sa amin dahil nalasing si Marco at natulog agad.
Mabuti na rin iyon dahil hindi pa ako handang ibigay ang aking sarili sa kanya. Pagdating namin ni Adrian sa party ni Chel, agad niya akong ipinakilala sa kanyang nobya. Naiwan akong mag-isa sa mesa habang pinapanood ko silang nag-uusap sa hindi kalayuan. Unti-unti akong uminom ng alak habang pinagmamasdan sila. Nang magsimula silang magsayaw, kinawayan pa ako ni Adrian. Mabait si Chel, ngunit hindi ko maiwasang maramdaman na parang hindi siya bagay kay Adrian. Maganda siya, ngunit may kung anong pakiramdam na nagsasabing hindi siya ang nararapat para sa binata. Habang lumalalim ang gabi at dumadami ang nainom kong alak, unti-unti akong nalasing. Nang lapitan ako ni Adrian, inaya ko siyang samahan ako palabas. Tumawag si Marco upang sabihin hindi na naman siya makakauwi. Sanay na ako sa ganoong sitwasyon, kaya hindi ko na iyon ininda. Ayos lang po ba kayo, tita? Tanong ni Adrian habang maingat niya akong inaalalayan papunta sa kotse. Ramdam ko ang pag-aalala sa kanyang tinig. Dahil sa kalasinggan, napasubsob ako sa kanyang dibdib. Napansin ko ang mabangong amoy niya, nakakaiba sa amoy ni Marco. Napatingin ako sa kanyang mga labi, mapula at tila ba masarap halikan. Naiiling lamang ako sa mga iniisip ko nitong mga nakaraang araw. Hindi ko maikakaila na anak ko siya kahit magkaedad lamang kami. Ngayon na nagpakasal ako sa isang mas nakatatanda, tila nagkakaroon ako ng mga pagnanasa na hindi ko maintindihan, baka dahil na rin sa kalasinggan ko kaya ganito ang aking nararamdaman. Pagdating namin sa bahay, hindi ko pinayagan si Adrian na buhatin ako patungo sa kwarto namin ni Marco. May kakaibang kilabot na dumadaloy sa akin tuwing magdidikit ang aming mga katawan. Sa kabila nito, nag-aalala siya para sa akin, kaya inalalayan niya ako habang naglalakad kami. Ramdam ko ang init ng kanyang kamay na nakahawak sa aking bewang, at tila hindi ko maialis ang isipan ko sa presensya niya. Pagdating namin sa kwarto, marahan niya akong inihiga sa kama. Nakapikit ang aking mga mata, ngunit naramdaman kong maingat niyang tinanggal ang aking sapatos at inayos ang aking pagkakahiga. Tita, iwan na kita ha, malambing niyang sabi, tila may pag-aalala sa kanyang tinig. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, ngunit hinawakan ko ang kanyang kamay at hinila siya papalapit sa akin. Nawalan siya ng balanse at bahagyang nasubsob sa aking katawan. Sa kanyang pag-aalala na baka ako masaktan, naitukod niya ang kanyang mga kamay sa kama, ngunit hindi maiiwasang magdikit ang aming mga mukha. Sa isang iglap, sinadya kong halikan siya sa labi. Doc Adrian, pwede mo ba akong gamutin? Tanong ko, tila wala sa sarili. Natigilan siya, nakatitig sa akin na parang naguguluhan. Ngunit sa kalaunan, unti-unti siyang lumapit, at ang kanyang mga labi ay nagtagpo sa akin. Sa unay banayad lamang ang kanyang halik, ngunit naging mas maalab at mapusok ito habang tumatagal.
Hindi ko napigilan ang sarili kong tumugon sa kanyang halik. Para akong nalulunod sa damdamin, kaya't napakapit ako sa kanya. Habang lumalalim ang aming halikan, ramdam ko ang kanyang kamay na gumagapang sa aking katawan. Sa bawat haplos niya, naramdaman ko ang pangangailangan bilang isang babae, isang bagay na matagal ko nang hindi nararamdaman. Sa bawat galaw niya, tila binibigyang buhay niya ang mga damdaming matagal nang natutulog sa akin. Hanggang sa tuluyan niyang tanggalin ang mga sagabal sa pagitan ng aming mga katawan. Bago pa bumalik sa loob si Adrian, tsaka ako kumain at uminom ng gamot, baka sakaling mawala ang sakit. Ako na rin sana ang maglalabas ng pinagkainan ko, pero saktong pagbukas ko ng pintuan, iniluwa si Adrian. Natulala na naman ako sa kagwapuhan niya at naalala ko na naman ang halik niya sa akin kagabi. Ako na ang magdadala sa kusina, malambing na sabi nito sa akin. Adrian, kaya ko na, naging casual ang aking boses, kunwari walang nangyari sa amin kagabi, kahit na ang totoo, nagkasala ako kay Marco. Gusto kong takpan na lang ang nangyari at huwag nang ungkatin pa. Lasing ako kagabi, hindi ko mapigilan ang aking sarili. Ang minsang nangyaring iyon hindi na mauulit. Ako na, tita, bumalik ka na lang sa higaan. Pero mas makulit si Adrian kaya sa akin kaya hinayaan ko na, ayoko nang magmatigas pa. Pinilit ko na lang humiga, kahit hindi naman ako inaantok. Kinuha ko na lamang ang aking cellphone at dumalaw sa social media. Hindi ko nga alam kung bakit kailangan kong hanapin ang Facebook account ni Adrian. Matagal ko nang tinititigan ang kanyang gwapong profile picture at hindi ko maiwasang mapangiti habang siya ay tinititigan. Grabe, ang gwapo mo talaga, Adrian. Sana pala una kitang nakilala, bulong ko at hindi sinasadyang naklik ko ang friend request. Napasinghap ako at nagmamadaling kinansela ang friend request ko kay Adrian, pero naghahang ang aking cellphone. Palibhasa luma na basta bigla na lang nag-notify ng "Adrian accepted your friend request." Hala, paano na to? Bigla tuloy akong nagkaproblema. Hi, tita. Pabalik na ako sa work ha. See you, chat bigla ni Adrian sa akin. Marahas akong napabuntong hininga. Nabuksan ko kasi bigla ang kanyang chat, hindi pa ako excited sa lagay na yon. Naiinis tuloy akong itinabi ang aking cellphone tsaka matutulog na lang matapos ako mag-reply ng okay. Kinagabihan, dumating si Marco. Nag-aya ito sa akin na sa labas kami kumain, pero tumanggi ako. Sakto namang dinala sa bahay ni Adrian si Bella kaya sabay-sabay kaming kumaing apat sa harap ng mesa. Si Bella lamang nag-uusap at si Marco tahimik. Kaming dalawa ni Adrian nagseselos ako sa madalas na paghawak ni Bella sa kamay ni Adrian at pagiging sweet ni Adrian kay Bella kaya hindi ko maiwasang sumimangot.
Ang ginawa ko, tinapos ko na lamang ang aking pagkain. Honey, matutulog ka na ba? Malambing na tanong ni Marco sa akin at lasing na lasing na ang kanyang boses. Panay ang katok sa aming silid. Nakahiga na sana ako. Lasing na naman dahil nag-aya si Adrian kanina na makipag one-on-one sama matapos ihatid pa uwi ang nobya. Tumayo ako at pinagbuksan ko siya, pero akay-akay pala ito ng anak niya. Lasing si Dad. Okay lang ba kung ipasok ko? Tanong ni Adrian sa akin. Lasing din ang lalaki, namumula ang pisngi hanggang leeg pati tenga. Nakasimangot akong sinaipan siya, nagseselos pa rin ako sa nakita ko kanina kahit na wala naman dapat ipagselos dahil alam kong girlfriend iyon ng lalaki. Ako nang bahala sa dad mo. Magpahinga ka na, pagkasabi ko, hinawakan ko si Marco sa kamay kahit hindi ako siguradong kaya ko ang bigat niya lalo na. At tulog pa ito. Salamat, tita. Gumiti sa akin si Adrian pero nagtuloy pa rin ito sa aming silid ni Marco habang inaalalayan ng ama. Sinundan ko lang ito ng tingin. Inihiga lang naman ni Adrian ang ama sa kama, tsaka humarap sa akin. Akala ko magpapaalam na't lalabas na, pero matagal niya akong tinitigan at natulala rin ako sa uri ng titig niya sa aking kabuuan. Hindi ko alam kung anong sasabihin, pero napapalunok ako, kinakabahan, at nagiinit ang magkabilang pisngi. Napaigtad ako ng marahang lumapit at yakapin ako, tsaka sinilinan ng halik sa labi. Adrian, huwag, protesta ko sa kanya, kahit na sa pakiramdam ko'y nagustuhan ko agad ang halik niya sa akin. Pero nasa kwartong ito ang asawa ko. Pagtatak silang ginagawa namin sa sarili nitong ama, walang narinig ang lalaki. Hinila ko patungo sa likod ng takador at isinandal niya ako bago sabik na siniil ng mapangahas na halik ang aking uhaw na mga labi. Hinihingal na ako sa pananabik na maramdaman ko ang kanyang mga kamay. Kinilabutan ako sa ginawa niya kahit sa biglaan. Naramdaman ko ang maingat niyang haplos sa akin na lalong nagdudulot ng matinding pananabik. Muli, ginigising nito ang aking kamalayan. Naramdaman ko na tinanggal niya ang sagabal sa aking katawan, at doon, pinasaya niya ang bagay na iyon sa akin. Ayoko sanang magingay, pero hindi ko mapigilan. Naramdaman ko si Adrian, napapagitnaan, mahigpit na nakahawak sa kanyang balikat, nanginginig ang katawan ko matapos marating ang dulo. Tsaka niya ko binuhat upang magpantay ang aming katawan at mukha. Naramdaman ko na lamang ang pamilyar na kirot at saya na naramdaman ko kagabi, pero walang kapantay na sandaling kasama ang lalaking ito lang ang makapagbibigay sa akin ng saya. Pagkatapos, nakangiti itong nagpaalam sa akin palabas ng kwarto at nag-iwan pa ng matagal na halik sa aking labi. Agad kong isinara ang pintuan at saka lang ulit na konsensya nang makita ko si Marco na nakahiga sa kama. Pero anong magagawa ko? Nagsimula na akong maglunoy sa kasalanan. Nahiga ako matapos maglinis ng katawan, matagal na dilat ang aking mata at paulit-ulit nararamdaman ang ligayang naramdaman sa mga yakap talik ni Adrian.
Kinaumagahan, habang paalis si Marco papasok sa office, sinabi nitong 3 araw na hindi makakauwi. Wala namang problema sa paggastos dahil maraming pera itong iniiwan sa akin. Sa dami ng pera ni Marco, hindi ko alam kung saan gagastusin ng mga yon. Iisa lang ang hindi magawa ni Marco sa akin, ang mapasaya ko sa kama. Wala itong ibang ginawa kundi magtrabaho. Pag-uwi naman sa bahay ay lasing. Simula nang pasayahin ako ni Adrian, kontento naman na ako sa kanya. Hindi ko na rin hinahanap iyon sa aking asawa. Sapat na ang 2 beses na nangyari sa amin, hindi ko nais pang dagdagan ang kataksilan ko sa aking asawa. Isa pa, may mahal ng iba si Adrian. Nag-aalala akong baka tuluyang mahulog ang loob ko sa lalaki. Sa araw na yon, inip na inip ako sa bahay. Dinalaw ko ang aking tiyahin. Binigyan ko sila ng panggastos at nagtungo ako sa mall. Nag-ikot-ikot ako hanggang sa narating ko ang isang shop na puro manipis na pantulog ang mga nakahanger. Nagsukat ako ng 3, at habang suot ko yun ay si Doc Adrian ang aking naiisip. Totoo pa kaya na sexy ako katulad ng sinasabi ni Marco sa akin nung nililigawan pa lang ako? Nung una, akala ko binobola lang ako ni Marco. Hindi ko alam kung bakit gusto kong maging sexy sa paningin ni Doc Adrian, kahit na alam kong sexy rin naman sa panaginip nito si Chell. At ngayon, gusto kong makipagkumpetensya sa paningin ni Adrian. Pareho naman kasing maganda at fresh kami ni Chell. Ma'am, kukunin niyo po ba yan? Bagay na bagay po sa inyo, tanong ng sales lady sa akin. Gumiti ako, tumango, kumuha ng 4 na iba't ibang kulay, black, pula, berde, at white. Lahat yon ay nasukat ko na at bagay na bagay sa akin. Katunayan, balak kong isuot mamayang gabi. Bumili din ako ng swimsuit. Nung unang araw ko sa malaking bahay, may nakita akong swimming pool at nais kong tuluyang maglunoy mamaya. Nang matapos mag-shopping, umuwi na kaagad ako. Walang ibang laman ang aking isipan kundi si Adrian. Walang araw na hindi ko siya nais makita. Bakit ganito? Nawala na ang nais kong iwasan siya. Hindi ko kaya, lalo na kapag nakikita ko itong nakasuot ng doctor uniform. May kung anong pakiramdam ang gusto kong aminin sa lalaki, pero alam ko namang sa mga sandaling to, si Chell pa ang mahal ni Adrian. Kapag nakuha ko yung puso nito, tsaka ko hihiwalayan si Marco para malaya na kami. Gabi na nang dumating ako sa bahay. Pagpasok ko pa lang ng gate, narinig ko ang ingay sa sala, boses ni Chell at Adrian na nagtatawanan. Napapadalas yata ang punta nito sa bahay. Pansin ko lang. Pagdaan ko sa sala, nakita ko si Adrian at bahagya niya akong inisip kaya ganun din ang ginawa ko. Si Chell, binigyan ko din ng plastic na smile dahil sa totoo lang, ayoko siyang nasa bahay. Nagtuloy ako sa aming kwarto ni Marco at masayang nagsukat ng pantulog sa harap ng salamin. Nakikinita ko na inaalis ni Adrian ang sagabal sa aking katawan, at hindi pa man nangyayari nang hihina na ako.
Nai-imagine ko pa lang, gusto ko nang bumigay. Ipinwesto ko sa ibabaw ng kama ang napili kong kulay na pantulog. Mamaya tsaka ako nagbihis ng mixing short, mixing maiksi yung kita ang kaluluwa. Nasa point na ako na nagpapasexy sa harap ni Adrian. Oo, dati naman hindi, wala akong pakialam kung anong suot ko, pero ngayon gusto kong sa akin lang ang kanyang atensyon. Lumabas ako sa kwarto namin ni Marco. Mabuti naman at nakauwi na yata si Chel, mukhang hinatid na ni Doc Adrian. Dumiretso ako sa komidor upang mag-prepare ng dinner para sa amin ni Adrian. Gusto ko siyang ipagluto, gusto kong maisip ni Adrian na kung ako yung pipiliin niya at hindi si Chel, hindi nito pagsisisihan. Nadatnan ko pa ang maid namin na nasa kusina na nagluluto. Pinaalis ko siya at sinabihan ako na ang magluluto para sa hapunan. Saktong naghahain na ako nang dumating si Adrian. Ha, napaigtad pa ako sa bati niya sa akin. Hindi lang kasi yon basta bati, kundi may kasamang yakap at halik sa aking leeg. Agad akong nag-init sa ginawa niya. Adrian, baka naman may makakita sa atin, sinaway ko siya habang tumatawa at nakikiliti sa ginagawa niyang paghalik sa akin. I miss you, mahina niyang bulong malapit sa aking tenga. Napangiti ako. Kung ganun, pareho kami ng nararamdaman. Nami-miss ko din kasi siya, pero kahit gusto pa naming gawin yon ngayon, hindi pwede dahil baka makita kami ng maid. Bahagya ko siyang itinulak. Mamaya na pwede, pakiusap ko rito. Niyakap niya ako at siniil ng halik sa labi. Siniguro lang ni Adrian na nakakubli kami sa likod ng ref. Wala naman kaming ginawa kundi magpalitan ng halik, tsaka ako tuluyang naghain at sabay kaming kumain. May pagkakataon pang sinusubuan niya ako. Pwede bang dito ka sa room ko matulog? Tanong sa akin ni Adrian sa chat. Nasa kwarto na ako at siya'y ganun din. Hindi pwede. Makikita tayo ng maid. Mamaya na pagtulog siya, pumasok ka sa kwarto ko. I really miss you, reply na muli ni Adrian. Nagsimula na akong masabik sa kanya. Naalala ko na naman ang halik niya kanina lang namin na pinagsaluhan. Habang tumatagal kami ni Adrian, mas lumalalim ang nararamdaman ko sa kanya. Hindi ko na alam kung anong nagawa ko na at magagawa ko pa. Itinabi ko na ang aking cellphone nang magkasundo kaming sa teres magkita mamayang hating gabi kapag tulog na ang katulong, at hinintay namin iyon pareho. Kahit naantok na ang aking mga mata sa kahihintay na makatulog ang kasama namin sa bahay, gising naman ang aking diwa. Pasado 10 na ng gabi, nagchat si Adrian na magkita kami sa terrace. Marahan na ako lumabas ng kwarto tsaka dumiretso sa terrace. Hindi na nga ako nagbukas ng ilaw. Hinayaan ko ng mapa sa dilim palabas, suot-suot ko na rin ang mapang akit kong pantulog. Hindi na rin ako nagsuot ng pangilim para hindi na mahirapan si Adrian mamaya. Naghihintay na nga ito sa terrace dahil sinalubong niya agad ako ng yakap at halik. Kapwa kami ay nanabik sa isa't isa kaya naman pinagsawa namin ang aming mga sarili sa nakaw na sandali.
Magkayakap kaming naghahabol ng hininga matapos ang mainit na aming pinagsaluhan. Dito na rin kami nakatulog. Sa mga sumunod na araw, kahit saan kami pumupwesto ni Adrian kapag may pagkakataon, basta-basta lang maiparamdam namin sa isa't isa ang init ng aming mga katawan, sinamantala namin ang pagkakataon kapag wala si Marco, madalas sa kusina, sa terrace, sa kwarto ni Adrian, or sa likod ng bahay. Isang linggo ang lumipas, at sa araw na iyon isasama ako ni Marco sa bakasyon nito sa Laguna dahil naawa na daw ito dahil madalas ako naiiwan sa bahay. 3 araw kami doon, at di naman ako makatanggi. Business trip kasi ito ng aking asawa, at ayaw ko namang sabihin niyang hindi ako pwedeng sumama dahil mas gusto ko pang maiwan. Pagdating namin sa hotel na aming tutuluyan, sinamantala kong tumawag kay Adrian sa loob ng banyo. Namiss ko na agad siya, pero busy ang kanyang cellphone, siguro ay kausap si Chell. Pangalawang araw, muli ko siyang tinawagan, wala na akong gustong gawin kundi umuwi dahil hindi ko siya makausap sa cellphone, madalas busy. Pero nagchat ako sa kanya. Han, anong gusto mong kainin? Tanong sa akin ni Marco. Hindi ko naman siya agad pinansin dahil sa mga oras na iyon ay nagreply na sa akin si Doc Adrian. Ang sabi nito, paahan ko siya ng picture ko na napaka-sexy. Iniwan ko si Marco sa kwarto tsaka ako nagtungo sa banyo at kumuha ng larawang ipapadala sa kanya. May kapilyuhan talaga itong si Doc Adrian. Nagpa-deliver na lang ako ha ng makakain natin ha. Paglabas ko ng banyo, bungad sa akin ni Marco, abala din ito sa harap ng computer, as usual about na naman sa business. Tumango lang ako sa sinabi niya. Nakita kong nag-react si Adrian sa pinasa kong larawan pero hindi na ulit nag-chat kaya tinabi ko na ang aking cellphone. Nahiga ako at nagbukas ng TV upang aliwin ang sarili dahil abala pa rin si Marco. Nakaidlip nga ako dahil sa pagkainip, wala rin kasing kwenta ang pinapanood ko. Ginising na lamang ako ni Marco nang dumating na ang order nitong pagkain. Kainip-inip para sa akin ng 3 araw na business trip na iyon ni Marco. Gusto ko na lang hilahin ng araw para makauwi na kami dahil wala akong ibang iniisip kundi si Doc Adrian. Kaya nga nang sumapit ang araw na uuwi na kami tsaka na lamang ako naging excited, para akong bata habang isnasakay sa kotse ni Marco ang aming mga gamit at pakanta-kanta pa ako habang nagbabiyahe, sinasabayan ko ang tunog ng estereo. Mahilig kasi talaga si Marco sa music. Anong oras ang dating mo? Chat sa akin ni Doc Adrian. Nakaramdam ako ng excited dahil sa pag-uwi ko. Hindi ko alam eh. Depende kung hindi traffic, I miss you, chat niya na ikinangiti ko, ganon kasi ang nararamdaman ko ngayon, sobrang excited. Pagdating, hinanap agad ng aking mga mata si Adrian pero wala pa ang kotse niya sa garahe, baka naka-duty pa. Inayos ko ang aming dalang damit sa kwarto habang si Marco naman lumabas ng aming silid.
Pagkatapos ko tsaka lumabas at nagluto ng aming hapunan. Gabi na nang dumating si Adrian ng mag-isa at hindi kasama si Chell. Nakita ko pa siyang malungkot na dumaan sa sala, hindi rin naman ng kwarto upang maghapunan kaya pinatawag ni Marco Samed. Napilitan yata itong magtungo sa kusina upang kumain. Nakita ko siyang nakatitig sa akin pag-upo sa harap ng mesa. Nagkamustahan sila mag-ama habang ako'y tahimik na pinakikiramdaman si Adrian. Wala siya sa mood ngayon, sobrang lungkot niya, hindi ko alam ang nangyayari. Matapos kaming kumain naririnig ko silang nagkukwentuhan ni Marco sa sala, madidisino sa malayo si Doc Adrian. Kaya pala ito malungkot kahit ako'y nalungkot din pagkarinig nun. Mamimiss ko siya ng sobra agad. Hindi ko siya nakita, pakiramdam ko nga pati ako'y nanamlay. Masaya pa naman sana ako sa pag-uwi namin ni Marco pero siya naman pala ang aalis. Nagkulong ako sa kwarto pagkatapos naming kumain. Alas 9 na nang pumasok si Marco, nag-aya na kaagad itong matulog sa akin pero ang sabi ko hindi pa ako inaantok. Punta ka sa room ko, chat ni Adrian. Napatingin ako kay Marco, naghihilik na. Agad akong nagtungo sa banyo at naglinis ng katawan. Siniguro kong mabango ako bago kumatok sa kwarto ni Adrian. Nadatnan ko na siyang nag-iimpake. Bukas ng madaling araw ang flight ko, doon na ako for good. Mag-iingat ka dito, huwag mong pababayaan ang sarili mo, pahayag niya sa akin habang nagsisilang damit sa kanyang bag. Nalungkot ako dahil hindi na kami magkikita. Baka nga ito na ang huli. Bahagya akong lumapit sa kanya at hinawakan siya sa braso. Magkikita pa ba tayo? Malungkot kong tanong. Oo, kaso baka matagalan pa. Mamimiss kita, huminto ito sa ginagawa at humarap sa akin, nakipagtitigan. Sa uri ng titig ni Adrian, para akong malulusaw. Maya-maya, ginagap nito ang aking kamay, pinaglandas ang kanyang palad paakyat sa aking braso. Habang ginagawa ni Adrian, nabubuhay ang bawat himaymay ng aking kalamnan at ako'y nananabik. Naramdaman ko na lamang ang pagbagsak ng aking sagabal sa katawan at ang mainit na si Adrian ang aking naramdaman na lagi kong kinasasabikan. Ngayong gabi, gusto kong sulitin ang huling pagkakataon sa kanyang tabi. Alam ko kasing pagkatapos nito'y wala na, hindi na mauulit.